So guys, nandito tayo ngayon sa bahay ng friend ko kung saan may nagaganap na gathering. Dito ginanap ang kaarawan ng isa ko pang kaibigan, guys. Isa rin siyang vlogger, guys. So tara, let's pasok tayo. Yan, oy Bert, kumusta? <laughs> Alright. Happy birthday nga pala, Bert.
Okay,
Kumusta, kumusta? Guys, siya nga pala, ito si Bert Cajun na mas kilala sa Aeodor Z sa YouTube. Follow natin ang kanyang channel, guys. So dito tayo mag-start, guys. Dito natin gaganapin ang ating gathering. So ayan. Ayan, guys. <laughs> Batiin mo naman yung mga ating mga followers.
Hello guys. Hello, hello po sa inyong lahat. Ako po si Aeodor Z. Sana follow niyo ako sa YouTube at TikTok.
Yan. So guys, i-follow natin, then support natin ang isa nating kaibigan para mapagpatuloy niya ang paggawa ng mga YouTube, then ma-entertain tayong lahat, guys. So, paano guys? Start na tayo. Eto guys, simple lang ang handaan. Siyempre, kapag may gathering, siyempre natural, merong kainan, ayan. Then, may mga tropa tayo. Ayan. Paps, baka may gusto kang batiin.
Ay, ano, binabati ko nga pala, ano, mga Marikina Boys. Yan, Marikina Boys.
Yan, yan si Job Euclid, guys. Yan. Isa rin nating mga matatagal na barkada yan, guys. Ayan.
Sa walang trabaho.
Okay. <laughs> Guys, start na tayo. Medyo gutom na rin kami. Ayan. Siyempre, normal na normal kapag halimbawa may gathering, kainan muna. Then, ang susunod mamaya, inuman naman. Ayan, guys. Ayan. Meron tayong lumpiang Shanghai, may biko, then spaghetti. Ayan. Ayan, may pansit, guys, palabok, then lumpiang sariwa. Then ayan, ayan guys. Maraming maraming salamat sa pag-imbita sa atin ni YouTuber na si Aeodor Z. So, ayan guys, nakakain na kami. Ngayon, tayo pa rin natira. Kanina buto pa. Ngayon, lagas-lagas na. Eh, ganyan lang naman. Kailangan magpakabusog muna bago natin gawin yung mga dapat natin gawin sa isang handaan. Ano-ano yung mga yon? Siyempre, andyan yung inuman. Yan, number 1 yan. Then, kantahan. Ano pa ba guys? Mga biruan, kantsawan. Yan guys, kwentuhan. Siyempre, para tumagal tayo, eh, dapat lagi tayong busog. Okay guys?
Ayan guys, ito naman ang ilalatag naman natin ngayon. Yan. Hindi naman sinasabi na malakas tayo uminom guys. Eh, yung isa, para sa next naman na occasion. Dalawa lang binili kasi sale sila ngayon eh. <laughs> De, joke lang guys. Siyempre, mas maganda yung may sobra kaysa naman kulangin guys, di ba? Lalo nagkakasiyahan tayo. Guys, ayan. May model pa tayo. Ang nag-iisa kong kaibigan na si Job. Isa sa mga kaibigan ko pala na mahuhusay. <laughs> Mahusay mang babae. De, joke. Joke, joke, joke.
Patay. Napanood yan ng ano, huli pero hindi kulong.
<laughs> Ah guys, hindi ah. Baka maniwala kayo. <laughs> Ayan. Isa pang leader niyan, guys. Ayan. Yung mga chicks niya, hinihintay pa. Wala pa raw eh. Parating pa lang. Eh, nainip na, kaya nauna na kami guys. Yan. Yan sasabi ko, after ng kumain, konting kantsawan. Ayan na guys, inom na tayo. Siyempre, para tumagal tayo sa isang okasyon. Yan. So guys, nakita naman natin. Di ba? Halatang halata yung birthday boy, <laughs> manginginom guys. Yan. Nakita mo naman guys, hindi pa sumasyat yan, pero kung ano-ano na pinagagawa guys ng ating kaibigan. Natutuwa sa mga pinagagawa niya guys. Hindi guys, gaya yan sinabi ko, every moment, lasapin natin guys. Kasi hindi lagi naiipon yung mga barkada natin, especially sa mga gathering, kasi may kanya-kanya tayong mga lakad, busy sa trabaho, or saan pa man. And guys, kaya samantalahin natin kapag may mga gathering na ganito. Hindi na natin kailangan kung ilan pa tayo or gaano karami yung mga barkada natin. So importante, pasahin natin ang araw na ito. Yan. So guys, okay. So guys, ayan, start na tayo. Yung mga inaasam-asam ng tropa. Yan guys. Chat-chat ng konti. Pamparelax. Dahil after neto guys, balik na ulit tayo sa normal life. Gagawin ulit natin, concentrate ulit sa trabaho, sa family. Yan guys. Maliban na lang sa yung mga mahilig talaga sa gimikan guys. Yun ang talagang ano nila, ang outlet nila. Pero sa atin, ganitong gathering, okay na to guys. And syempre, nakashot na rin ang ating birthday boy. Yan. So nga pala guys, ulitin ko nga pala. Ang YouTube channel niya is
Aeodor Z.
yan, Aeodor Z. Anong spelling?
Aeodor Z.
Ayan guys. Ayan. Sana guys, suportahan natin ang aking kaibigan guys. Para, gaya sinabi ko, para continuous ang pag-entertain niya sa atin. At abangan niyo pala guys, gagawa rin kami ng isang YouTube na magkasama kami dalawa guys. Ayan guys. At syempre guys, eto na ang pang finale. Yan. Yan guys, ang pinakihintay ng lahat, video okay, para mas lalong tumagal tayo sa isang handaan o sa gathering. Alright. Okay. Tonight is... So, ayan guys. Isang friend naman natin na kumakanta ngayon. Kaya sinasabi ko guys, itong part na to, talent portion muna. <laughs> Mamaya naman yung question and answer guys. Katuwaan lang. <laughs> Guys, then, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel ko, please subscribe, like and share para updated kayo sa mga susunod ko pang mga vlogs. Don't forget to hit the bell. Yan guys. Then, ulitin ko na sana guys, supportahan din natin ang Aeodor Z channel ng ating kaibigan na si Birthday Boy. Yan guys. Okay. Paano guys, magkita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pang vlog. Maraming salamat sa panonood and mabuhay tayong lahat.